Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po'y si magandang lalaki rin <laughs> na si Dr. Jeff Ho. Itutuloy po natin yung pag-usapan natin tungkol sa pag-inom ng gamot sa high blood. Okay? At palagi ko sinasabi ito sa mga pasyente natin. Kahit gaano kamahal po yung gamot ninyo, kahit gaano ko ka-epektibo yung gamot ninyo, kahit ininom po ninyo yung gamot po ninyo sa tamang oras, okay? Paminsan-minsan, aakyat rin yung blood pressure po ninyo. Dahil po, sinabi ko na po, dahil sa sobrang galit, sobrang takot, ha, palagi magpapakuha ng BP, at syempre, aakyat dahil sa natakot kayo, baka mataas. Eh yun pala, kung hindi sana kayo napakuha ng BP at hindi kayo nag-isip na baka mataas, eh sana normal ang blood pressure po ninyo. No? So, huwag kayong magtaka kung bakit minsan tumataas ang BP natin, no? Okay? Madalas po eh magpunta sa pasyente sa clinic natin at nakaupo na po sila ng mga maybe 20 to 30 minutes. At pag tuwing kumukuha ko ng blood pressure nila dahil pumasok na po sila sa clinic room natin, magsabi sila sa akin, "Dok, baka mataas, Dok, kasi galing ako sa labas, galing ako sa lakad dahil mainit ang panahon," no? Well, may katwiran rin, no? Pero madalas hindi umakyat talaga yung blood pressure nila. For as long as hindi po sila nagagalit, no? For as long as hindi sila sobrang na late na sila kasi turn na nila, no? Sa priority number po nila. Okay? Kasi po, pag medyo pagod ng konti galing sa lakad, I don't expect na mag-akyat po talaga yung blood pressure nila for as long as effective na po yung gamot nila at saka nakainom po sila ng gamot bago sila pumunta sa clinic. Because as I've said, okay, mas maganda inumin yung gamot pag gising kayo. Huwag kayong uminom ng gamot pag matutulog na po kayo. Pero lang kung talagang twice a day po yung gamot ninyo at yun po ang in-advise po ng doktor po ninyo. Ha? Baka mamaya puntahan niyo ng doktor niyo. "Dok, sabi ni doktor ho, huwag uminom ng gamot sa gabi." Naku, huwag, huwag, huwag. Because your doctor knows best. No? Okay? So, Huwag kayong magtaka kung paminsan-minsan mag-akyat po yung blood pressure po ninyo. At the most, ha? Lalo pag yung pasyente po natin ay nagmamadali kasi late na sila sa clinic, no? At the most, aakyat lang po ang kanilang blood pressure, yung numerator, yung systolic blood pressure. Maybe from a normal of 120 to 130, minsan aakyat sa 150 or 160, minsan 170. Pero may rason, no? Dahil nagmamadali sila, no? Okay, dahil nalilate na sila sa clinic. So, hindi na kailangan mag-increase pa ng dosage. Okay? At most, pwede tayo mag-assure sa kanila na huwag kayong matakot kasi expected po yan. Kadalasan, yung numerator lang. Yung denominator, hindi po yan umaakyat kahit nagmamadali pa o kahit galing sa labas, kahit naglalakad papuntang clinic. Ang denominator, hindi po yan mataas. Pwera lang kung kulang yung gamot nila. That is the time, no, na ginagamot po natin or dinagdagan po natin yung gamot nila. Okay? Now, pag nakainom sila ng gamot sa umaga at pumunta sa clinic sa hapon, mataas, 2:00 ng hapon, mataas. Ha? Siyempre, tanungin ko po ang pasyente kasi number one rason, bakit tumaas yung BP nila sa hapon kahit meron na po silang gamot? Number one rason, <laughs> hindi po sila uminom ng gamot. Eh, siyempre, yun ang isipin kaagad ninyo sa bahay. Huwag kayong magtaranta. Ay, bakit mataas? Yun ang number one, kaagad tanungin niyo sa sarili ninyo. Nakainom pa po ako ng gamot kanina? Ayan. So, pag nakainom ang pasyente, sasabihin ko yung pasyente, araw-araw ba? Oh, dapat araw-araw. Kasi siyempre, pag nag-stop kayo ng 2 to 3 days, then uminom kayo ng gamot yung araw sa pagpunta niyo sa clinic, expected pa rin na hindi pa rin gaganda kaagad yung blood pressure ninyo sa hapon. Di ba? Pero pag araw-araw naman uminom, siyempre, at effective yung gamot, siyempre dapat normal ang blood pressure kahit sa hapon. Pwede lang kung kulang yung dosage. Okay? Pangatlo, siyempre, tanungin rin po natin. <laughs> Nakakita ka ba ng away kanina? <laughs> Kasi minsan pumupunta sa clinic dahil tumaas ang BP dahil nga nagalit sa asawa, nagalit sa anak, <laughs> nabigla sa electricity at saka yung water bill, no? Dumadating yung mga utang, no? Eh, syempre, tanungin po natin. Eh, pag naka-enkwentro po sila sa umaga, may problema, eh, hindi pwede natin sabihin na, "Madam, kulang po yung blood, ay, kulang po yung gamot ninyo, dapat increase po natin dosage." Huwag!
Okay? So, kailangan tanungin to talaga natin. Yun po ang importante sa clinic. Kailangan kunin mo ng history. No? Huwag natin i-presume kaagad na, ay kulang yung gamot, misis, kailangan dagdagan po natin. Huwag. No? Okay? Or kaya, oh, eh, hindi nagbabayad ng utang, no? Yung pinautang niya. Eh, syempre, nagalit sa umaga, nahihilo ng konti, eh, magpapa-check up. Syempre, expected, mataas pa rin yung blood pressure niya sa hapon dahil yung galit, nandyan pa, no? So, usually, hindi ko dinagdagan yung gamot nila para sa high blood. Kundi, nagbibigay po ako ng gamot pampakalma, yung para sa anxiety reaction katulad ng alprazolam, branded as Xanor. So, ganun po yan, no? Hindi pwede kaagad-agad sabihin natin, oh, once a day ka lang, twice a day ka dapat kasi mataas. Huwag naman po, no? Okay, pero pag talagang mataas pa rin at walang rason kung bakit mataas ang BP niya sa hapon kahit nakainom siya sa umaga, except kulang yung dosage, maybe that is the time na magdagdag po tayo ng pangalawang dose. Pero hindi sa gabi. Kasi sa hapon pa lang, alas 2, mataas na. Bakit hintayin pa natin sa gabi na mag-inom siya ng second dose? No? Okay? So usually, ang in-advise ko, oh, uminom ka ng 50 mg sa umaga, like losartan, uminom ka ng 50 mg sa tanghali. Okay? Or, i-100 mg natin sa umaga, i-once a day po natin. So, ganun po ang ating approach, no? Hindi po ako nagfa-follow sa libro, no? Hook, line, and sinker. Kung twice a day, breakfast and dinner. No, hindi po ganun. Pwede lang kung makikipagtalik sa asawa sa gabi, <laughs> pwede kayong uminom ng gamot kahit 5 o'clock or 6 o'clock in anticipation na mag-akyat po ang blood pressure ninyo sa gabi because may date kayo ng asawa ninyo sa kama. Maraming salamat po.